Hello guys! Welcome to my vlog. For today's video, nasa bahay ako. Bahay ng nanay ko. Ayan. Nabayag kami nga jak nakaawid. Mm. Idi kwa nagawid kami. Naka an-ana ti aglawlaw. Naka bra brown. Naka bra brown guys. Tata. Mm. Green na green. Oh, may mga halaman pa. Halaman na namulaklak na. Ah, ayan guys. Umay man ti tudo. Mm, kastoy kumamot ijay batak tano madano man dagiti raraep aguro-guro man. Agkuti-kuti man dagiti bulbulungan. Mm. Adak no kwa ito'y balay ni nanang ko. May kumap binisita ta nabayag nga Jack nagawid. Mm. Ada maitimula mi nga rambutan. Mm. Deja ay rambutan. Mm, ado ti warwara, muyumutten ti baket agkaraiwara. Agkaraiwara guys. Mm, sabsabong. Jak amo pay no ana nga sabsabong dagiti kamantigi. O rubber tree. O ado ti warwara. Wara here, wara there. Mm, dapay ti anana rubber tree nga pangawagam data. Mm. Kastoy diti ayan mi. Umano kami nga makaawid ngamin. Mm. Agkakaruuta dapay mula na nga. Mula na nga tarong. Mamano kami nga makaawid. Mm. Tapos, ada ti swami nga agbungbunga, may salang iti bunga na. May may salaunay. Mm. No pa nagtutudo, nalangto dagiti mulmula ni nanay ko nga mulmula. Mm. Ado ti mulmula na.
Ngem diak ammo no anak klase nga mula. Ito'y no kwa guys adda ti agtubtubo nga oo. Ngem nabayag ngamin so nga diak ammo no adda ti nagtubo. Kitaan tayo barang adda ti nagtubo. Dito'y no kwa ti pagtubtubuan na kuda. Or baka nagabot tan. Mm. Adda pay ti anana ti orchid na mm. Adu ti wara. Adda pay ti simarong na. Tapos kalamansi. Dati ti mulak nga kalamansi. Siak takim mula dito eh. Nabaya, ah, matay idi ko dito yun ngem. Ada ti part na nga matay idi inikat ti sudeta ni. Ngem nagsarsaringit mo. Ada ti ada ti bunga na nga ita kalamansi. Ini, mm, kalamansi. Ni di maninanang ko na eh. Kadimukawk!
Awan nga roda lami eh, dito lang pinalami eh.
Wan latan ah. Hmm, kita tayo dito yung bubon na ni. Oh. Bubon. Hmm. Kas dyan no kwa. Api may may samot lang tinaibunga na dito nga suwa. Ni. Bagpay idi last year. Ta, ada na ibunga na nga. Ada na ibunga na nga. Ano naga na D J yun? Dua, talo. Tata may maysa. Ni umayo ng titudo. Hmm. At ti warwara na. Idi na minsan, mo lakay ko tinagawid, siyak may tata. Bagpay idi kanya na tanaka umyan tata, siyak mo hanak nga. Umyan ta pa nagbabasa mo't ngamin. Hmm. Doon awang basa, isang umay tumantay anak ko tuyong. Hmm. Lagi tati mulmula na ni. Oh, ado ti taya-taya na nga. No agtudo, yalisto na ti agtaya. Hmm. Ala pa'y ti sangbay nga pusa na. Ming! Ming! Opay! Naggagapom ka de. Hmm.
Iti ti mulmula na. Rainforest Wave of Love. Kunada dayjay adda ti an-anana. Kawot-kawot na. Mm. Kastoy kawara. Kakastoy ti kawara ni nanang ko. Ngem, napipintas dagitoy mula na hanga matay. Mm. Diba guys? Nagpintas. Dagitoy mula na naglalangto. Mm. Kasta no kwa. Adda pa'y nakitak itatay nga kwa. Imula na siguro deto. Deti ni. Miracle fruit. Mm, hindi na pa naimulmula. Alis to kano nga agbiag detoy ko. Miracle. Miracle fruit. Mm.
Tala nagbukas muli ng
Adda pa'y timula ng uh, samsamping.
sa bansa kasabay ng malawak bahagi ng Luzon.
Deti ni samsamping. O may maysa. Huh? Ala ti patpatalik na abes, mga kumare. Umawan mo ti bunga na.
Loob na nagbukas ng mga dam na kasalukuyang nagpapakawala ng halos one hundred per second.
Mm. Kas jay. Ala ti atis na.
Abot na sa normal high water level ang antas ng tubig sa mga naturang dam
Atis. Oh, gwena ba nga maawang mo't bunga na.
ito. Kaugnay pa niyan sa may Ambuklao, naabot nito ang seven hundred fifty-one point four
Oh. Dapay may sadyay nga gwena ba. Gangin-anginan mga bes.
Ambuklao, ilang oras lamang matapos
Ada ti deti ni kung kunada nga ana, spinach. Ayan. Mm. Este no ag anak tiling tanga ikan. So, paglalaok lininta. Adapay ti manok na. Mano nga piraso ta manok na. Mano? Upat. Da upa nga piraso ti manok na. Mm. Oh, bunga na deti atis. Mm. Dapat iti scarlatina. Mm. Mm-hmm. Nagsamok.
Sue! Shh! Shh! Sue!